Matapos ang ngalan ng No Wang Wang policy ni President Aquino, nakuha na rin sumunod ni Vice President Jejomar Binay sa naturang kautusan. Itin- itinanggi rin ng pangalawang pinakamataas na opisyal ng bansa na masama ang loob niya kay Aquino. Ito ang balita ni Benedict Galazan.
Bilang pakikiisa sa No Wang Wang policy ni President Benigno Aquino the third, hindi gumamit ng sirena at blinker si Vice President Jejomar Binay nang dumalo ito sa inaugurasyon at oath-taking ng mga elected officials sa Camarines Sur. Kaya naman halos hindi na namalayan ng mga tao na dumating na ang ikalawang pinakamataas na opisyal ng bansa. Kasabay nito, tinuldukan na rin ni Binay ang mga espekulasyon na masama ang loob niya sa Pangulo dahil hindi napagbigyan ng kanyang hinihinging pwesto sa D I L G.
As I function as a Vice President of the Philippines, o di yung mga bagay-bagay na kanyang uh, minimithi, yung kanyang mga visions, o di tutulong ako para ma-achieve yun.
Nangako rin itong magiging isang mabuting kasangga na hindi magdudulot ng sakit ng ulo sa Pangulo.
Pinakinggan naman ako ni Pangulong uh, Noynoy na ako eh, hindi na magdadagdag ng problema sa kanya. Yung maghihirap pa siya ng trabaho para sa akin. Sabi ko sa kanya, pabayaan mo na lamang ako magtrabaho bilang uh, Vice President.
Kasama ni Binay sa naturang okasyon si dating Pangulong Joseph Estrada na muling pinatunayan ng kanyang pagiging isang tunay na maginoo sa pamamagitan ng pangakong tutulong sa kasalukuyang administrasyon.
Oo, siyempre. Andyan naman yung anak ko, si Senator Jinggoy. Siyempre, patuloy susuporta niya.
Kasama ang Camarines Sur News Team, Benedict Galazan para sa U N T V News Worldwide at ito ang balita.